Yun, good evening, good evening, good evening sa inyo lahat mga boss. Welcome back sa ating channel. Ito yung close station ko saan ako dati naglaro ng ano eh, yung Unli Coke, Unli Kape. Wow! Tower, Tower of Milk Tea. Ayan mga boss. Pero mahirap yan makahig mga boss ha. Kasi parang ang mangyayari niyan, pag, pagka kinahig mo yan, tig sampu lang naman yan mga boss sa store. Doon sa grocery, tig sampu lang din to eh. Kumbaga, bawat hulog mo, kailangan may makuha ka para bawi mo yung sampu mo. Pero dapat makadalawa, tatlo ka. Pag gumuho yan, laglagan dito. Pero ano to, awang likod nito, sigurado. Oh, sabi ko na eh, awang likod niya mga boss oh. Siyempre, itutulak mo yan doon, doon magkalaglagan sa likod yan. Pero pag magaling ka tumiming sa tulak nito, pag marunong kang magtulak nito, dito laglagan sa harap to. Mapurga ka talaga sa night ha. <laughs> Dito nakaraan yung mga coke eh. Ito yan, dito. Ay. Ito, may, may Mister Brown ulit siya. Ayan. Uy, meron din siyang night siya. Ayan oh, mga boss. Nakapatong lang doon. Try natin. Sayang yan eh, nakaumang na yan. Try natin yung nasa harap. Malakas ang pakiramdam kong pain ko eh. Uy. In fairness ha, sixty na yung hulog niya mga boss. sixty. Yun, may nalaglag. one zero. Yun. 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 Uy. one zero. Oh, ayan, hindi na naman siya nag-reset, oh. Kaya nakakuha ko ng kape mga boss. Ayan, oh. Tatlo pa rin yung hulog, oh. Gaya ng nakaraan. Nag-reset siya. Kasama kasi yung isang milk tea.
Tingnan natin kung nakailan tayo mga boss. Ay ko. Apat na milk tea, ay hindi, lemon tea yung isa. Tapos dalawang kape at isang better chocolate lang nakuha natin mga boss. Ayan. one hundred plus. Well, anyway, okay lang. Kung puro kape yan sana, makarami na naman tayo. Kasi pansin, pansin ko talaga pagka ano, ganyan yung kape, hindi, hindi nagre-reset yung ano, yung sensor. Sayang, no? Hanggang dito na lang mga boss. See you next time po.